So, alis na tayo mga sangkay. Ito yung binili ko kanina. Ang aking outfit. Mataba. <laughs> Huwag nyo nang pansinin yung aking vil-vil. Dahil ganun talaga. Kailangan ko pang magpapayat. So, alis tayo. Yung aking darling nandyan din.
Biegen.
So, nandito na kami. Tingnan natin kung saan kami pupunta ngayon. Hindi ko alam kung saan pupunta yung asawa ko. Basta, ipakita ko na lang sa inyo mamaya. Yung dinadaanan namin ay ginagawa pa yung kalsada.
Im Kreisverkehr die zweite Ausfahrt.
Yung mga ano dito, mga kahoy, ang gaganda oh.
Nach 3 Kilometern.
Di Alocodia. Marami pa ring mga nag-ano babike. Ang ganda ng outfit ko ngayon, di ba? Talag parang terorista. Terorista na terorista. O da terrorist. Pero hindi terrorist, turista. <laughs> Hindi terorista. Turista. <laughs> Maganda, beautiful. Ang daming palma, ang daming palma.
Nach 300 Metern im Kreisverkehr die dritte Ausfahrt nehmen.
Na, ayan na oh. Espiat. Ang daming mga palaruan ng mga bata. Ah, hindi lang matanda. Ayan oh. Ah, yun ang start. Yan ang start.
Nach 300 Metern links abbiegen und danach sofort rechts abbiegen.
Start ng mga bisikleta. Kaya pala maraming mga ano dito, nakablock yung mga kalsada kasi yan oh. Yung sinasabi ko kahapon sa aking vlog, maraming mga nagbabike dito. Nagano sila yung karera ba? Ayan. Maraming mga nanonood. Ayan. Noon sila.
Sofort rechts abbiegen.
Mga palm.
Im Kreis.
Gaganda ng mga bahay. Yung mga gilid dito puro mga souvenir shop. Hotel and souvenir shop and restaurant. Parang kunti lang yata yung mga tao dito na mga nakatira. Carnival, ano, ay, what is this? Circus, circus.
Im Kreisverkehr die Metern im Kreisverkehr die dritte Ausfahrt nehmen.
Coliseo. Ayan, puro mga restaurant. Viva al restaurant.
Malapit na tayo sa dagat. Sa ibang lugar naman. Ano yan? Church na? Ah, uy, sementeryo.
300 Metern links abbiegen.
Yan ang may church doon. Sige, erstmal da wohin. Ang gaganda ng mga bahay dito, pare-parehong color.
Nach 350 Metern im Kreisverkehr die
Maraming bundok, tapos dito na yung dagat. Ang ganda.
Nach
Dito kami, ang ganda-ganda oh, 'di ba? Ay? Tingnan nyo ang ano dito. Napakaganda. Ganda dito magtambay. Maraming tao dito. Mas maganda dito kaysa doon sa inanuhan namin. Yan, pwede kang mag-rent ng mga boat dito, oh. Pwede kang mag-rent. Yan, ito naman yung medyo marami sila. So may mga sumakay at dyan sila sa bus. Ang ganda ng palm na yan, oh. Yan. Likod doon ay mga mountain. So punta tayo dito. Yan. May mga ano din, pwede ka din siguro ito mga private ito. Doon sa kabila, for rent. Yan, siguro kung gusto mo mag sightseeing, pwede marami kang pwedeng mapuntahan ng mga boat. Yan, pwede kang mag ano ng katamaran, under sail, sunrise with dolphins. Ayan, marami silang mga ino-offer dito na mga ano, sa mga turista.
Gamit ang boat. Meron din mga bus. Pero kadalasan mga boat. Ayan. Rent a boat. Boat. Ayan, sa likod, mga hotel, Dina. Ayan. Maraming mga hotels dito. And restaurants, souvenirs. Ang ganda, oh.
Nach 400